Nagsisimula ang kwento sa New York City, taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, sa engranding kasal ni Connie, anak ni Don Vito Corleone, ang pinuno ng makapangyarihang pamilya Corleone. Habang masaya ang kasiyahan sa labas, si Don Vito naman ay nasa loob ng kanyang opisina, tinatanggap ang mga taong humihingi ng pabor, dahil sa tradisyon, sa araw ng kasal ng kanyang anak, hindi siya maaaring tumanggi sa sinuman. Sa mga bisita, nariyan ang bunsong anak ni Don Vito, si Michael, isang bayani ng digmaan na palaging umiwas sa negosyo ng pamilya. Kasama niya ang kanyang kasintahan, si Kay, at ipinakilala niya ito bilang simbolo ng kanyang buhay na hiwalay sa mundo ng krimen. Sa gitna ng kasal, dumating ang inaanak ni Don Vito, si Johnny, isang sikat na mang-aawit. Humihingi siya ng tulong kay Don Vito para makuha ang isang papel sa pelikula. Kaya ipinadala ni Don Vito ang kanyang tagapayo, si Tom Hagen, para kausapin ang producer na si Jack Woltz. Pero nang tumanggi si Woltz, ginising siya kinabukasan sa isang bangungot, nakita niya ang pugot na ulo ng kanyang mahal na kabayong panlahi sa kama. Mula roon, pumayag si Woltz, at nakuha ni Johnny ang papel. Lumipas ang ilang araw, lumapit kay Don Vito ang isang negosyanteng si Sollozzo, na nag-aalok ng partnership sa negosyo ng droga. Ngunit tumanggi si Don Vito dahil alam niyang masisira ang kanilang pangalan at koneksyon sa politika. Pinaghinalaan niya na si Sollozzo ay may koneksyon sa Tattaglia family, kaya pinadala niya si Luca para mag-imbestiga. Pero nalinlang si Luca at pinaslang ng kalaban. Makalipas ang ilang araw, inambush si Don Vito at binaril sa kalsada. Habang nakikipaglaban siya para mabuhay, pinilit naman ni Sollozzo si Tom na makipagkita sa kanya at pag-usapan ang alok sa pamilyang Corleone. Sa pagkawala ni Don Vito, ang panganay niyang anak na si Sonny ang pansamantalang namuno sa pamilya. Isang gabi, dumalaw si Michael sa ospital kung saan nakaratay ang ama, at napansin niyang wala ang mga gwardya. Nais niyang iligtas ang kanyang ama, kaya inilipat niya ito ng kwarto. Nang dumating ang tiwaling pulis na si Captain McCluskey, binugbog niya si Michael. Dito nagsimula ang pagbabago, dahil sa galit, napasama si Michael sa laban ng pamilya. Nagpanggap siyang sasali sa negosasyon kay Sollozzo at McCluskey. Sa tulong ni Clemenza, itinago nila ang baril sa banyo ng isang restaurant. Sa oras ng pagkikita, kinuha ni Michael ang baril at binaril ang dalawa. Pagkatapos, agad siyang nagtago. Sumiklab ang digmaan sa pagitan ng limang pamilya ng New York. Si Fredo, pangalawang anak ni Don Vito, ay dinala sa Las Vegas para magtago sa ilalim ng proteksyon ni Moe Greene.
Si Michael naman ay nagtago sa Sicily, kung saan niya nakilala at pinakasalan ang isang dalagang lokal na nagngangalang Apollonia. Sa New York, naging marahas si Sonny matapos malaman na sinasaktan ni Carlo, asawa ni Connie, ang kanyang kapatid. Sa galit, sinugod ni Sonny ang bahay ni Carlo, ngunit sa daan, inambush siya sa isang toll booth at pinaslang. Ilang panahon matapos iyon, isang kotse ang sumabog sa Sicily at napatay si Apollonia, na para sana kay Michael. Sa labis na kalungkutan, nakipagpulong si Don Vito sa iba pang mga pinuno ng pamilya. Napagdesisyonan niyang tapusin ang digmaan, pumayag na sa negosyo ng droga, kapalit ng kapayapaan. Lumipas ang mga taon, bumalik si Michael sa Amerika. Pinakasalan niya si Kay at dahan-daang kinuha ang pamumuno sa negosyo. Pagsapit ng dekada limampu, mayroon na silang anak. Habang humihina si Don Vito, ibinilin niya kay Michael na ang tunay na utak sa pagpatay kay Sonny ay si Don Barzini, at may balak din siyang patayin sa pamamagitan ng isang traidor. Maya-maya, habang naglalaro kasama ang apo, inatake sa puso si Don Vito at pumanaw. Sa kanyang libing, lumabas ang pagtataksil ni Tesho, na nag-imbita kay Michael sa isang huwad na pulong ng kapayapaan kay Barzini. Naganap ang lahat kasabay ng binyag ng anak ni Connie. Habang hawak ni Michael ang bata bilang ninong, isa-isa namang pinapaslang ng kanyang mga tauhan ang mga pinuno ng limang pamilya pati si Mo Green at Tesho. Sa loob ng simbahan, banal ang tanawin, pero sa labas, dugo ang kapalit ng kapangyarihan. Pagkatapos, hinarap ni Michael si Carlo at pinilit itong umamin sa kanyang papel sa pagkamatay ni Sonny. Nang umamin si Carlo, inakala niyang patatawarin siya ngunit sa huli, pinatay siya ni Clemenza sa loob ng kotse. Pagbalik ni Connie, umiiyak niyang sinisi si Michael sa pagkamatay ng kanyang asawa. Lumapit si Kay, at mahinahong tinanong kung totoo bang pinapatay ni Michael si Carlo. Tahimik siyang tumanggi. Ngunit nang umalis si Kay, dumating ang mga tauhan at hinalikan ang kamay ni Michael bilang bagong pinuno. Dahan-daang nagsara ang pinto. At doon nagsimula ang bagong alamat ng Don Michael Corleone. Dito nagwawakas ang ating recap sa pelikulang ito. Maraming salamat sa panunood. Para sa mas marami pang movie recaps, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan akong muling balikan ang mga susunod na pelikula.